Inamin ng actress na si Marissa Sanchez na naranasan din niya ang parehong sitwasyong kinahaharap ng two-time Olympic gold medalist na si Carlos Yulo. Sa isang panayam kay Romel Chica, ikinuwento niya kung paano rin siya nagkaroon ng hindi pagkakasundo sa kanyang ina tungkol sa kanyang pinansyal. Sa huli ay napagtanto niya na hindi siya disiplinado nang magkaroon siya ng pagkakataon na pamahalaan ang kanyang sariling pera. Kaya naman, pinanatili ng kanyang ina ang kanyang kinikita. Gayunpaman, huli na para matanto niya ang kanyang mga pagkakamali.
Relate ako dun sa ano eh, yung kay Carlos Yulo, mali talaga yung mom niya. I'm not saying that she's right. Pero kasi, ngayon ko na lang naiintindihan na yung mom ko rin, ganun din yung pera ko. Saan napupunta yung ganyan?
Ang kanyang karanasan ang dahilan kung bakit hindi niya gusto ang mga batang hindi gumagalang sa kanilang mga magulang. Matatandaang hanggang ngayon ay hindi pa nakikita ni Carlos ang kanyang pamilya matapos niyang akusahan ang mga ito na nagbulsa ng kanyang cash incentives. Gayunpaman, iginiit ng mga magulang ni Carlos na ginamit lamang nila ang pera para makabili ng insurance at iba pang ari-arian para masiguro ang kinabukasan ng gymnast.